Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Dumating na nga ang itinakdang araw at oras na kinakailangan na ngang dumayo ng sabong nila Mang Doro sa probinsya ng Quezon. Ngunit nagtaka ang kanyang mga kasama o ang kanyang mga kumpare dahil, um, kaibigang Pilis, hindi ba't isa ring magsasabong ang iyong pinsang taga Quezon Province? Ang tanong ni Mang Doro kay Mang Pilis at sa kanyang pinsang si Mang Abondio. Mabilis naman itong sumagot at sinabi sa kanyang, Um, uh, oo, Pinunong Doro, at marami siyang mga alagang mga panabong. Kaya naman ay nasisiguro kong meron na siyang napiling isabak sa pistahan sa kanilang baryo o sa magaganap na sabong doon. Kung ganoon, kung ganoon kaibigang Pilis, ay maaari ko bang iwan dito sa inyong tahanan itong aking mga panabong at pipili na lang tayo ng isa sa mga panabong ng iyong pinsan? Ang sabi ni Mang Doro sa kanya, pumayag naman itong si Mang Pilis at sinabi nitong, walang problema sa bagay na yan, Pinuno. Marunong namang mag-alaga at magpakain itong aking asawa. At saka, parating na rin mamaya ang dalawa kong mga anak para merong makakasama rito ang kanilang ina habang tayo ay nasa probinsya ng Quezon. At yun na nga ang nangyari. Iniwan ni Mang Doro ang kanyang mga panhabong sa poder ng asawa ni Mang Pilis at ng mismong araw na yon ay bumiyahe na nga sila mula Matnog hanggang Quezon Province. Malayo-layo ang Quezon at kinakailangan nilang sumakay ng bus na merong biyaheng papuntang Maynila upang makarating doon. Sa utos ni Mang Doro sa kanyang mga kumparing makakasama doon, walang ni isa man sa kanila ang nagdala ng isang panabong. Sa bus pa lamang habang ito'y tumatakbo ay makikita ng seryosong nakaupo, umuusal ng mga buhay na salita. Habang nakapikit itong si Mang Doro, palagi niya itong ginagawa upang ligtas at maayos silang makarating sa bawat lugar na kanilang pinupuntahan. Isang baryo na sakop ng isang bayan ng Quezon ang kanilang pinuntahan sa pangunguna ng dalawang magpinsang sina Mang Abondio na siyang higit na mas nakakaalam sa nasabing lugar na yon ang kanilang narating. Isang baryong may makikita ng may mga banderetas na sa daan, mga taong aligaga sa paghahanda ng mga pagkain sa kani-kanilang tahanan, mga kalalakihang nag-iinuman habang nagkakatay ng baboy, at mga batang paroot parito, mga kabinataan at mga kadalagahan. Pinakiramdaman kaagad ni Mang Doro ang aura ng paligid habang sila'y magkakasama ng naglalakad papunta sa nasabing tahanan nila Mang Fabian. Isang may edad na lalaki at medyo nakahawig sa hitsura ng dalawang sina Mang Pilis at Mang Abondio ang kanilang nakitang nagpapakain ng kanyang mga alagang mga nakataling panabong na nasa loob ng kanilang maliit na bakuran. Ang kanilang nakita habang abalang-abala ang kanyang mga anak at asawa sa pagluluto ng mga magiging handa. At nang sila ay makita nito eh, naging banaag ng matinding saya ang kanyang hitsura. Pansamantala nitong itinigil ang kanyang pagpapakain sa kanyang mga nakataling panabong dahil sa umaga na nang sila'y makarating ng Quezon. Pinsang Fabian, happy fiesta sa inyo. Kumusta ka na, pinsan? Ang masayang magkasabay na pagkakasabi ni Mang Pilis at ni Mang Abondio sa kanya. Okay lang mga pinsan, at maraming maraming salamat sa inyong pagdalo sa aming piyesta. Pumasok na muna kayo at makapag-almusal. Tamang-tama, maraming mga ginawang kakanin kaninang madaling araw ang aking asawa at ang aking mga anak. Ang mahabang pagkakasabi ni Mang Fabian sa kanilang lahat. Pumasok kaagad sila sa nooy, nakabukas ng pinto ang bakod, at sa pangunguna ni Mang Fabian ay dinala sila nito sa loob ng kanilang kusina. Naging maasikaso naman ang kanyang asawa at mga anak dahil ipinaghanda kaagad sila ng mga ito ng kanilang makakain. At pagkatapos nilang makapag-almusal ay sinabi kaagad sa kanila nitong si Mang Fabian na magpahinga na muna sila o matulog sa loob ng kanilang medyo malawak na silid dahil sa alam niyang mga pagod ang mga ito sa haba ng biyahe. Ngunit bago sila matulog, upang kahit papaano'y makabawi ng lakas dahil sa mahaba-habang biyahe, ay isa-isa munang ipinakilala ni Mang Phyllis at Mang Abondio sa kanyang pinsang si Mang Fabian at sa kanyang buong pamilya ang kanyang mga kumpare, lalong-lalo na nga si Mang Doro.
At nang marinig ni Mang Fabian ang pangalang Doro ay nanlaki ang kanyang mga mata dahil hindi niya sukat akalaing ang isang sabongerong tanyag ay isa pala sa mga kasama ng kanyang dalawang mga pinsan. Eh, ikaw si Doro, ang sabongero ng usap-usapang may, may mutyang galing sa buto ng kasoy at marami nang ipinahiyang mga magsasabong na merong masasamang mga ugali. Nagtataka at hindi makapaniwalang tanong ni Mang Fabian kay Mang Doro. Ngunit ang sumagot sa kanyang mga katanungang yon ay si Mang Pilis. Siya nga, Pinsang Fabian. Siya nga si Pinunong Doro at siya ang ating makakasama sa sabungan dito sa inyong baryo. Pagkamangha at halos hindi makapaniwala itong si Mang Fabian sa mga sinabing yun sa kanya nitong si Mang Pilis. Kanila munang inisa-isang tingnan lahat ng mga pag-aaring panabong ni Mang Fabian bago sila magpasyang magpahinga ng kahit na mga isa o dalawang oras lamang, hanggang sa nakaagaw ng pansin kay Mang Doro ang isang bolik na pula. Nilapitan niya ito at kanyang tiningnang maigi. Dahil doon, nang mapansin yun ni Mang Fabian, ay inalis niya ito sa kanyang pinagtalian at ibinigay kay Mang Doro. Tinansya ni Mang Doro ang bigat ng nasabing bulik na yon at pagkatapos ay nagwika itong, "Ang bulik na ito, kaibigang Fabian, kung iyo sanang mamarapatin, ay ito ang ating dadalhin sa araw ng sabong dito sa inyong baryo." Mabilis namang tumango-tango bilang pagsang-ayon sa kanyang mga sinabing yon itong si Mang Fabian. Pagkatapos nooy, nagpasya na nga silang magpahinga. Mabilis ang paglipas ng mga oras. Pagpatak ng mga alauna ng hapon, matapos nilang lahat na magsalo-salo sa mga handang pagkain ng pamilya nila Mang Fabian, ay pumwesto kaagad sila sa silong ng malaking punong kung saan ay may ginawa roong mga upuan at isang mesang gawa sa kawayan itong si Mang Fabian, at doon sila nagharap-harap sa inuman, isang purong lambanog na usong inumin sa nasabing lalawigan ang kanilang nakitang ipinatong ni Mang Fabian sa mesang nasa kanilang harapan. Mga iba't ibang lutong karneng baboy at mga native na mga manok ang nakapatong sa mesa at isang malaking inihaw na bangos ang kanilang nagsisilbing pulutan. Masaya silang lahat na magkakatabi sa harapan ng inuman hanggang sa ilang sandali pa'y Ama, Pinsang Pabian, kumusta naman dito sa inyong baryo? Meron bang mga sabongerong tanyag at may mga nakakatakot na panabong bang usap-usapan dito sa inyong bayan? Napaisip muna ng malalim itong si Mang Fabian bago niya sinagot ang mga tanong na yon sa kanya nitong kanyang pinsang si Mang Abondio. Meron, Pinsang Abondio, at siya ay si Don Villegas. Meron itong panabong na isang mayahing ni isa ay wala pa sa mga sino mang mga sabongero dito sa amin ang nakakatalo sa nasabing mayahin niyang yon. At ako mismo, saksi ang aking dalawang mga mata kung papaano nito patayin at saka tadtarin ang tusok ng kanyang kargadang tari ang bawat panabong na kanyang nakakabangga. Nagkatitigan silang lahat sa mga sinabing yon ni Mang Fabian, ngunit nananatiling seryosong nakaupo at tahimik lamang noon ng mga sandaling yon itong si Mang Doro. Paano? At sa tingin mo bakit? Bakit ganoon kabagsik ang kanyang panabong o ang binabanggit mong si Don Villegas? Meron ba siyang mutya sa kanyang katawan na siyang nagsisilbi niyang pampaswerte sa anumang sugal, lalong-lalo na nga sa sabong? Ang tanong naman ng isang kaibigan at kumpare nitong si Mang Dorong, si Mang Amboy, na isang magtatari. Si Don Villegas ay isang mayamang tao dito sa aming bayan. Marami itong mga alagang panabong, mga palahi, at mga tauhang siyang nagsisilbing tagabantay at nag-aalaga ng kanyang mga panabong. Wala itong mutya o anumang ginagamit na pampaswerte sa kanyang panabong. Ngunit maugong na maugong ang mga usap-usapan dito, lalo na sa lahat ng mga sabongerong ang kanyang personal na magtatari at siya ring nagbibitaw sa kanyang panabong ay may tangang mutya. At kung anong klaseng mutya ba yon ay walang ni isa man ang nakakaalam. Ang magtataring kanyang inupahan at hinana pa sa bayan ng Lucena, ang magtataring nagngangalang si Ferio. Ang mahaba at detalyadong pagkakasabi nitong si Mang Fabian sa kanilang lahat. Ano bang ugali meron itong binabanggit mong si Don Villegas, kaibigang Fabian? Ang seryoso at direktang tanong sa kanya ni Mang Doro habang tuloy-tuloy ang ikot ng kanilang iniinom na isang purong lambanog. Matapang ito sa kanyang mga tauhan, Pinunong Doro. Sa bawat mga maliliit na mga pagkakamali ng mga ito'y bulyaw at mura ang kanilang natatanggap sa kanya at kung ano-ano pang mga masasakit na mga salita. Hindi lamang yon, pag siya ay nasa mismong sabunganay, walang palya ang pagsasalita nito ng mga kahambugan, mga pangiinsulto sa bawat sabungerong kanyang nakakaharap.
Ang sabi pang muli ni Mang Fabian kay Mang Doro at maging sa kanyang mga kasamahan. Napahigop ng hangin at napabuntong hininga itong si Mang Doro at pagkatapos ay, bukod doon, kaibigang Fabian, ano pang mga problemang bumabagabag dito sa inyong baryo? Maaari mo bang ilahad sa akin o sa aming lahat? Dahil sa ang totoo ay may mga kakaibang presensya o aura akong nararamdaman dito sa inyong lugar. Ang makahulugang tanong sa kanya ni Mang Doro, bagay na labis-labis na ipinagtataka nitong si Mang Fabian at maging ng kanyang mga kasama at kaharap sa inuman. Pinunong Doro, may mga nagaganap dito sa aming bayan o maging dito sa aming mismong baryo na mga kakaibang pangyayari o masasabing kababalaghan. Dahil sa lahat ng mga alagang hayop namin dito ay, ay inuunti-unting ninanakaw. Hindi namin alam kung mga magnanakaw ba ang may gawa noon o isang o isang nilalang na kung tawagin ay aswang. Napabulalas ang mga kaibigan ni Mang Doro nang marinig nila ang mga katagang yon kay Mang Fabian, dahilan upang,
Ah, aswang? Kaibigang Fabian, totoo ba ang narinig ko sa'yo? Paano ba at bakit mo nasabing isang aswang ang may gawa noon sa inyong mga alagang mga hayop?
Ang direktang tanong ng nooy nagtatakang pinsan ni Mang Amboy na si Mang Igoy.
Iyon ang aming hinala, kaibigang Igos. Este, kaibigang Igoy. Dahil sa tuwing natatagpuan ng mga may-ari ng mga nawawalang mga hayop ang kanilang mga alagay, wakwak na ang tiyan ng mga ito, na para bang uh, persahang binuksan, nagkaluray-luray ang mga laman at nawawala ang mga lamang loob.
Dagdag pang eksplanasyon sa kanila ni Mang Fabian. Totoo. Totoo ang mga hinalang mong yan, kaibigang Fabian. Dahil sa yan ay gawain ng isang alagad ng dilim na kung tawagin, na kung tawagin nga ay gaya ng sinasabi mo. Makinig kayo, kayong lahat mga kaibigan ko. Pagkarating na pagkarating pa lang natin sa lugar na ito, ay ramdam ko na ang kakaibang presensya sa paligid. May aswang sa lugar na ito at nagbabalat kayo o nagtatago sa katawan ng isang tao. At hindi lamang sila nag-iisa. At nasisiguro kong magaling silang magpanggap. At sa galing nila ay mapagkakamalan mo talaga silang isang totoong tao at inosente sa mga bagay-bagay. Hindi ba, kaibigan Fabian? Tama. At totoong lahat ang mga sinasabi ko sa iyo. Ha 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 ha. Ang sabi ni Mang Doro sabay titig niya nang makahulugan kay Mang Fabian, dahilan upang ito'y, o, o, totoo po yan, Pinunong Doro.
Ah, ah,
Ilang sandali pa'y,
Magandang hapon sa inyo, Fabian. At sa lahat ng inyong mga bisita. Maaari ba kaming pumasok? May itatanong lang sana kami sa iyong importanteng importante.
Ang dinig nilang boses ng isang mamang nakauniporming pangkapitan at sa likod niya makikita ang limang mga tanod kung saan ang mga ito ay nasa labas ng pintuang bakod nila Mang Fabian. Mahinahong nagpaalam sa kanila itong si Mang Fabian at sinabi niyang pagbubuksan niya muna ang mga ito matapos niyang sabihin at ipakilala ang mga yon kina Mang Doro. Pagkapasok ng mga ito, isinama niya ang mga ito sa kinapwepestuhan ng kanilang inuman at isa-isa niyang ipinakilala kina Kapitan sila Mang Doro. Ganoon din ang ginawa ng mga ito. Nagpakilala ang mga ito kina Mang Doro.
Um, ah, naparito kami sa inyo, Fabian, dahil sa nagkwento o nagsumbong sa amin si Jero, yung binatilyong anak ng ating kababaryong si Lusing, na ikaw raw ay kanyang nakita sa mismong talon ng araw kung saan ay doon din nakita ang kalunos-lunos na sinapit ng kanilang nawawalang kambing. Totoo ba yon, Fabian? At kung sakaling yun ay totoo at hindi mo itinatanggi, ay maaari bang mahingi ang iyong dahilan?
Namutla at bahagyang pinagpawisan ng butil-butil sa kanyang noo itong si Mang Fabian nang marinig niya ang tanong na yon sa kanya ng kanilang punong barangay. Ngunit kapansin-pansin sa kanila ang mayat mayang pagtitig ng mga ito kay Mang Doro, unang nasabing kapitan ng kanilang baryo. Hindi naman tumanggi sa mga tanong na yon sa kanya itong si Mang Fabian. Sa halip ay sinabi nito,
Totoo po ang mga sinasabi ng binatang si Jero, Kap, dahil naandun nga ako sa talon ng araw na yon. Dahil sa hinahanap ko ang aking nakaalpas na kalabaw. Nagbabaka sakali kasi akong naroon siya o sa nasabing talon. Pe- pero hindi ko po alam na naandun din, na naandun din ang katawan ng kanilang nawawalang kambing. Ama, ganoon ba, Fabian? Sige, yan lang talaga ang sadya namin dito sa inyo. Pangit naman kasi kung ipapatawag ka pa namin sa barangay hall, di ba? Paano, Fabian? At sa inyo mga kaibigan, aalis na kami. At sana ay mag-enjoy kayo dito sa aming kapistahan.
Pagkatapos na sabihin yon ni Kapitan sa kanila ay tumalikod na ang mga ito at naglakad matapos nilang tumagay tig-iisa ng purong lambanog. Subalit hindi pa ang mga ito tuluyang nakalalayo sa tahanan nila Mang Fabian ay nagwika itong si Mang Doro ng,
Ha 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 ha!
Kaibigang Fabian, himasin mo itong basong ito. Itong ating pinaglalagyan ng alak. Himasin mo ang mismong bunganga ng basong ito.
At pagkatapos ay tingnan mo ang mga taong yon. Nagtaka si Mang Fabian sa mga sinabing yon at ipinag-uutos sa kanya ni Mang Doro. Ngunit hindi ang mga kaibigan ni Mang Doro dahil sa kilala nila itong si Mang Doro. Mabilis naman yung sinunod at ginawa ni Mang Fabian at pagkatapos ay,
Oh, hindi. Totoo ba itong mga naka, totoo ba itong mga nakikita ko?
Totoo yan, kaibigang Fabian, at hindi yan maaaring pabulaanan. Dahil sa yan ang sinasabi ko sa iyo kanina. Totoo sila. Totoong sila ang mga aswang na pumipirwisyo dito sa mga alagang mga hayop ng inyong mga kalugar. At di ba, magaling silang magpanggap. Ha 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 ha. Ang pahayag na yon ni Mang Doro ay pinaniwalaan kaagad ni Mang Fabian dahil makailang beses niya pang kinurap-kurap ang kanyang mga matay. Totoong hindi mga tao ang kanyang nakikita, hindi mga tanod at hindi si Kapitan, kundi mga nilalang na kung tawagin ay aswang.
Si, sila pala ang mga aswang, pe, pero, pero, paano ko sila ibubunyag sa lahat ng mga tao dito sa aming baryo? At saka, paano sila naging mga aswang?
Ang nalilitong tanong ni Mang Fabian. Ang tungkol sa mga bagay na yan, kaibigang Fabian, ay huwag mo nang alalahanin pa. Dahil hindi na magtatagal pa, ay mabibisto na ang mga yan at sila na mismo ang kusang lalayo sa lugar na ito.
Ha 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 ha!
At ang dahilan kung bakit sila naging aswang, dahil yun talaga ang kanilang pinagmulan. Ano? Ano sa iyong tingin, kaibigang Fabian? Mag-isip kang mabuti.
Ha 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 ha!
Napaisip ng malalim itong si Mang Fabian hanggang sa
Ta- tama si Kapitan. At ang mga tanod na yon ay, ay magpipinsan. At mga dayuhan lang di, at mga dayuhan lang dito sa aming baryo. Magaling lamang makisama itong si Kapitan sa mga tao dito sa baryo. Kaya naman siya ang napiling ihalal na maging isang punong barangay.
Tama. Tama ang mga sinasabi mong yan.
Ha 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 ha!
Kaibigang Fabian. At ang problemang kinakaharap ng mga tao dito tungkol sa kanila ay binigyan ko na ng solusyon. Shoutout po kay na Boss Jake Alcala, kay Boss Jackie Mata, kay Ma'am Maria Teresa Jobson, si Boss G C Mata. Shoutout po kay Mama, shoutout po kay Ma'am Pardo Lota, sa Paguyo Family and Pardo Family from Saudi Riyadh.
Shoutout po sa mga taga North Caloocan at Duran Family. Shoutout po kay Boss Laguda Erle. Shoutout po kay Boss Wilfredo Diaz at sa kanyang asawang si Ma'am Marilyn Diaz at sa kanilang mga anak na si Boss A J Diaz, Mirasol, Andro, Mayra, Carla at Wilfredo Diaz Junior Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga boss. Shoutout po kay Nanay Lukring ng Iloilo. Nanay Lukring, maraming maraming salamat po sa inyong palagiang pakikinig sa ating mga kwento sa ating channel na ito. Shoutout po kay Boss Leonard Elfas ng L C Blancos Coco Lumber and Furniture dyan po sa Putot, Libmanan, CamSur. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumodyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguerra, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Ruvion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.